Muling nakatutok ang mata ng fashion world sa entablado ng Milan, kung saan kasalukuyang ginaganap ang Milan Fashion Week Fall-Winter 2025. Katulad ng inaasahan, simula pa lang ay pinapakita na nina Heart Evangelista at Pia Wurtzbach na sila ay mga hindi mapipigilang puwersa sa global fashion scene at lumilitaw bilang dalawa sa mga pinaka-maimpluwensyang mga sikat na personalidad na dapat bantayan sa mga pinakamahalagang fashion week sa buong mundo. The Philippines Showbiz List presents Heart Evangelista at Pia Wurtzbach, mga kabogera sa Milan Fashion Week Fall-Winter 2025. Pia's comeback in fashion scene. Sa mga nakaraang taon, pinagtibay ni Pia ang kanyang katayuan bilang isang umuusbong na style icon. Bagamat hindi nakasali sa Paris Round noong January, bumalik si Pia bilang isang pangunahing personalidad sa Milan Fashion Week at pinatunayan ang lakas ng kanyang hatak. Siya ay naghatid ng mga nakakabighaning outfits na ipinapakita ang kanyang natatanging estilo ng malikhaing elegance sa mga palabas. Tunay na ginulat ng beauty queen ang kanyang mga taga-subaybay dahil sa pag-aakalang hindi na siya masisilayang muli sa pagrampa sa Milan dahil sa hindi niya pagdalo sa nakaraang Paris Fashion Week. Ilang araw na kasi nagsisimula ang Milan Fashion Week pero wala ni isang paramdam si Pia kung makakadalo ba siya o hindi. Samantalang may ilan namang nangangamba na baka hindi na napadalahan ang beauty queen ng imbitasyon ng mga fashion houses, lalo pat hindi kaila ang kontrobersyang patuloy na binabato kay Pia mula nang pasukin niya ang fashion scene. Sa katunayan, dahil sa ilang araw na kawalan ng presensya ni Pia sa Milan Fashion Week, pinag-usapan ng mga netizens online na baka totoo ang chika na di umano ay naban na nga ito sa mga fashion week sa Europe. Pero ang mga katanungang ito, partikular na ng kanyang mga tagahanga nag-aabang, ay natuldukan na nag-upload siya ng isang reel sa Instagram noong February 26, kung saan ipinahayag niya kanyang kasabikan at kahandaan na dumalo sa prestihiyosong fashion event. Caption ni Pia na tumutukoy sa kanyang designer bag, "Who's ready for Milan Fashion Week? With my baguette in tow, I know I am." Ang kumpirmasyong magiging bahagi siya ng isang linggong event ay labis namang ikinatuwa ng mga taga-subaybay ng beauty queen. Sa kanyang Instagram page, makikita ang ilan sa mga kaganapan at kasuotang nirampa niya para sa Milan Fashion Week. Kabilang nga rito ang kanyang mga larawan habang nagpo-post sa harap ng Duomo Cathedral sa Milan, suot ang kanyang light sage green one-shoulder flowing dress. "Baby, we're back. It's nice to see the Duomo again. It always gives me the feels." Isinulat niya sa kanyang caption na may kasamang hashtags ng Milan Fashion Week.
Kitang-kita ang pagbawi ni Pia sa kanyang mga fans na nag-aabang sa kanya kung saan ay hindi niya binitin ang mga ito sa pagbibigay update sa pagbabalik sa Fashion Week. Sa kanyang Instagram post nitong February 27, suot ang all-white OOTD. Looking classy as ever si Pia sa kanyang trench coat na bumagay sa pinares niyang knee-high boots. Kalakip ng mga larawan, ipinakita niya ang kanyang masayang karanasan sa Milan kung saan kahit abala sa fittings, naglaan siya ng oras para mag-break at kumain ng gelato. Habang nag-enjoy, kasama ang kanyang glam team, nagkaroon sila ng mini-shoot at kumuha ng mga video gamit ang camera. Sa mensahe, sinabi ni Pia na hindi na siya makapaghintay na ibahagi ang mga recap diaries at tinanong ang kanyang followers kung ano ang pinakaabangan nila ngayong season. Sa sumunod niyang post, ibinahagi naman ni Pia ang ilang mga larawan at video clips sa dinaluhang Fendi show. Dito ay binida niya ang kanyang Fendi outfit kung saan nakaangat naman ang black OOTD niya rito. Sa isang Instagram reel na may caption na, "Still floating through that at Fendi show like a dream, more on that in a bit, but first." Makikita siya na tila chill na chill sa isang carousel at ini-enjoy ang moment sa pagbibida ng kanyang kasuotan. Kahit na simpleng nilugay lamang niya ang kanyang buhok, nagsusumigaw pa din ang kanyang distinct style at magnetic aura. Namataan din si Pia sa Max Mara Show at fabulous ang datingan nito suot ang isang chic all-black na outfit. Sa kanyang free time, gumawa naman si Pia ng isang ASMR video kung saan binida niya ang isang pares ng sneaker na regalong binigay sa kanya ng Prada. Talagang officially back na si Pia at siguradong may mga pasabog na naman siyang looks na ikakataranta ng fashion enthusiast sa susunod na mga araw. Bukod pa riyan ay inaabangan din kung mapapatunayan muli ni Pia ang kanyang malakas na impluwensya sa fashion world matapos niyang makamit ang tagumpay na nakamit niya sa Milan Fashion Week noong nakaraang taon. Heart's Fashion Moments. Samantala si Heart, na laging kinikilala bilang fashion darling, ay kasalukuyang nag-iiwan ng malaking impresyon sa Milan Fashion Week. Katulad ng inaasahan, hindi niya pinalampas ang pagkakataon na rumampa at dumalo sa mga fashion shows suot ang mga luxury designer dresses, shoes and bags mula sa mga premyadong fashion houses. Masasabing hindi kumpleto ang isang fashion event kung wala ang presensya ni Heart, kung saan ay markado na nga ang reputasyong naitatak niya sa larangang ito at patuloy niyang pinapatunayan ang pagiging isang international fashion and style icon. Gamit ang social media katulad ng nakaraang dinaluhan ng Paris Fashion Week, muling dinala ni Heart ang kanyang fans and followers sa isang linggong fashion event sa Milan. Sinimulan niya ang kanyang Milan Adventures sa pamamagitan ng mga fittings at pagkain ng Italian dishes. Ginugol din ni Heart ang kanyang libreng oras sa pag-explore ng syudad kasama ang kanyang mga kaibigan at glam team. Nagkaroon pa siya ng girls' night sa Il Salumaio di Monte Napoleone kasama ang kanyang matalik na kaibigan at stylist na si Iza Sim at social media star na si Ginevra Mavilla. Nagpunta rin sa isang field trip ang team ni Heart at binisita ang iconic na Milan Cathedral. Sa bawat Fashion Week, tunay na palaging showstopper si Heart at hindi nawawala ng kakayahan na bumighani sa kanyang walang kapintas-pintas na mga pagpili ng OOTD.
At para sa Milan Fashion Week, isa sa unang binidang OOTD ni Heart ang mula sa Dolce & Gabbana, suot ang kulay orchid purple na satin trim blazer na pinaresa niya ng maong pants at black cross body bag. Samantala, bilang isang fashion icon, pinatunayan ni Heart na height doesn't matter. Kabilang na nga rin ang isang maikling video na nagpapakita ng kanyang chic ensemble mula sa Pato, standing 5'2" in at Pato and walking into Fashion Week. Are you guys ready for Milan Fashion Week? Let's do this! Isinulat ni Heart sa kanyang caption. Suot niya sa video ang isang baby blue cropped blazer at miniskirt na malaking belt detail mula sa Pato Spring Summer 2025 collection. Palaging may new look, pumasok sa eksena ng Fashion Week si Heart kung saan ay pinasikat niya ang kanyang bagong bold red na kulay ng buhok habang nagpapakita ng estilo sa suot niyang faux fur jacket na may mga shade ng brown na pinatungan ng co-ords denim outfit na ayon sa kanya, raw, unfiltered, and completely fearless. This is what fashion should feel like. Samantala, kung may isang celebrity na literal na paurong kung umidad, walang iba kundi si Heart. Sa edad na 40, parang hindi siya tumatanda at muli niyang pinatunayan ito sa Milan Fashion Week. Mula sa front row ng Onitsuka Tiger Show, nagbigay siya ng sariling estilo sa sporty chic na aesthetic. Itinaas niya ang mga signature na piraso ng brand gamit ang kanyang unmistakable sophistication. Isang bagets na bagets na Heart ang nasilayan ng mga fashion enthusiast. Imbes na usual high fashion glam ang kanyang i-flex, nagmukha siya isang high school student sa pamamagitan ng kombinasyon ng tailored na damit, lace na palda at black shoes. Ang naturang kasuotan ay nagmistulang first day of school outfit, pero syempre may kasama itong level of fashion ni Heart. Sa nasabing post, ipinahayag niya na ang tema niya para sa Milan Fashion Week ngayong taon ay outrunning trends and setting the pace. Sa comment section, maraming netizens at fans nga ang pumuri sa batang itsura at fashion ni Heart at ipinabatid na para lang itong nasa 20s. Namataan din ang presensya ni Heart sa Max Mara Show suot ang isang simpleng burgundy na outfit na pinagsama ang knee-high boots with a relaxed coat. Ilan pa sa dinaluhang show ng mga fashion houses ni Heart na nagpakita ng kanyang pagiging fashionista ay ang Prada, Fendi, Jil Sander at Diesel. Tunay na pinagtibay nila Heart at Pia ang kanilang katayuan bilang mga influential personality sa fashion industry, lalo na sa Milan Fashion Week. Ngunit kasabay nga nito ay ang hindi maiwasang patuloy na pagkukumpara kina Heart at Pia mula sa kanilang mga pasabog outfits at exposures at kung sino nga ba sa dalawa ang mas angat sa larangan ng fashion.